แต่เนิ่นนาน
Saan ko ba nahanap yung lyrics nito na romanized noon? At tsaka, nasaan ang karaoke nito? Wala man lang bahid, wala man lang bakas sa aking mga dokumento. Abay mahusay! <laughs> Kaka-Encantadia. Pashnea Warka na Krishna. <laughs> Warka. Sino nanonood ng Encantadia? Tagal din mahanap ni Sang'gre Pirena si si Terra. Tagal-tagal, pwede naman nila mag-ibiktus na sabihin ni i-ibiktus siya agad dun sa lugar kung nasan si Terra. Tagal-tagal, nagkakasalisihan lang. Ano nang nangyayari sa inyo? Tagal-tagal niyo magkita, nakabalik na kayo sa Encantadia, si Pirena na nananakit na ng mga kung ano-ano na lang. Si Mitena na yan. Hindi lang siya sexy eh. Typical Pinoy drama. Oo nga eh, pero dapat magkita na sila ngayong episode. Panoorin ko bukas. Bahala ka dyan. Di pa kayo magkita, tagal-tagal nyo na eh. Ilang beses silang nagtagpo actually. Nung una, yung pinakauna, tumakas si Terra kasi natakot siya. Sino ba to? Sino ka? Ginanon siya eh. Eh, yun yung time na ayaw niyang mabuko na kung sino siya. Diba? Kasi delikado yung buhay niya, yung lolo niya, yung pamilya niya, yung foster family niya, ganun. Diba? Pinag-iinitan na nga sila ni Gov. Oh, taray. Ni Gov, sino ba yun? Emil. So, nung dumating si Pirena dun sa scene kung saan pinagtanggol ni Terra yung mga nasa palengke, ayun. Lumayas ang Terra niyo. Hindi na naman sila nakita. Oh, pangalawa, ano ba yung nangyari? Nahanap na ng kapre kung nasaan yung bahay. Wala naman si Terra dun sa bahay nung pumunta si, Pirena. Kakaano naman. Kung hinintay niya na lang sana, di ba? Bahay niya na nga yun eh. Eh di doon siya mag-intay. Di ba? Dapat nag-intay na siya sa bahay. Kung wala, di balikan niya next time. Oo, tapos sabi naman sa nasa paaralan siya sa school. Kasi nga wala sa bahay. Pinuntahan sa school, na traffic. Na traffic dahil may gulo. Oo, hindi pa nga nakasakay. Tapos late na na-realize na mag-iibiktus na lang siya.
Nung napunta siya nung mag-i-Invictus na siya, sana, papuntang school para magkita na sila ni Ashti niya, yung kanyang tiyahin na si Pirena, may nanghingi pa ng tulong. Inuna niya yung tulong eh. Hero siya, di ba? Inuna niya yung nagtumulong, nanghingi ng tulong sa kanya. Na, nabuang. O ngayon, pumunta siya doon sa ano, humingi siya ng tulong, hiningin siya ng tulong. Oh, nasa loob siya ng kotse na umuusok. Ay, na trap sa ano, mga kable ng kuryente na nag-spark. Na, hindi makalabas ngayon. Dumating si Pirena doon. Oh, pagdating ni Pirena, na-extinguish lahat yung ano, yung umaapoy sa paligid ng kotse. Nawala naman ngayon si Terra. Mali. Malay ba naman niya, andyan yung auntie niya, di ba? Saka hindi pa siya nakakapag-ibigtos na may kasabay. Ay, talagang ang saya naman. First time niya pa nag-ibigtos na may nasabay niya yung humawak sa kanya. Na, pumunta si Pirena sa kotse, nasa na siya? Abay, nagkakapag-ibigtos din pala siya. Ay, natuwa pa siya sa pamangkin niya. Pero hindi nga sila kita. O ngayon, yung bago lang. O, may entrapment na naman si Gob Emil. Nagpalabas ng video na nahuli daw na daw nila yung ano, yung Sang'gre. Kaso pinagpanggap lang nila para lumabas yung tunay na Sang'gre. Pumunta si Pirena doon sa ano, sa lugar. Kasi akala niya yun yung Sang'gre na tinutukoy, yung pamangkin niya na si Terra. Hindi pala. Mali na naman. Pagdating niya doon, sino ka? Sabi ng mga ano, mga goons. Ako si Sang'gre Pirena. Isa akong Sang'gre, ganon. O ngayon, dahil Sang'gre nga rin yung tawag nila sa hero, dahil sa tao, hindi niya alam Sang'gre, ang ibig sabihin ng Sang'gre, Sang'gre pinangalan niya sa sarili niya. May isa pa palang Sang'gre. O, gumano na yung ano, yung kalaban. Nako, na entrapment operation siya. Na-trap siya doon sa nako, kuryenteng mga bakal na kulungan. Na, siyempre, nakuryente siya. Na ano muna siya, nakuyapan. Ay, nakuyapan. Na nahilo ba? Ay, nahimatay ba siya?
O nahimatay, hindi pa nila kinuha. Hindi nag-iisip talaga. Alam nyo na anong sunod nangyari. Dahil nakakapag-ibiktus naman si Pirena, di ba? Ang dali lang niya kumawala doon sa ano. Naglaho siya sa loob ng kulungan, nasa labas na siya. Second round na naman sila ng ya, ya, ya. Ya, ya, na inyong Nagtalo ba sila? Basta, hindi ko alam. Ano, nakalimutan ko anong sunod nun. Ay, nako. Okay naman. Actually, wala akong problema. Joke lang yun. <laughs> Kaya nga drama yan eh. Yeah. Titingnan natin paano nila ginagawa yung coincidences. Kasi elements of drama yan. Elements yan. Parang coincidence, tsaka missed chances. Yon. Conflicts. Tapos, complications. Yan. Conflicts and complications. Elements of drama. <laughs> Kaso yun talaga, yun yung mga sinasabi ko, yun yung mga complications. Kaya paano kaya paggagawing conflict at yung complication ang gagawin para hindi magpang-abot itong magtiyahin? Ang galing naman, meron namang punto. <laughs> Tsaka nakakadagdag din ha. Ay, alam nila may mas makapangyarihan pa pala kay Terra ngayon. Eh ngayon, tagal-tagal din lang di nagkita si Mitena kung ano-ano nang pinagwawasak-wasak doon sa Encantadia, pati yung doorway sa ano, papuntang mundo ng mga tao doon sa Adamya. May batis ba na tawag doon? Ano bang tawag doon? Basta body of water yun. Ay, hindi batis yun. Iba pala yung batis-batis ng katotohanan pala yun si Petra Halimuyak pala. Si Ashi, ano yun? Pangalan nun? Basta yun. Natalo na nila yung sa Adamya, yung tagabantay doon sa portal. Oo. Nako, pupunta na sila mundo ng mga tao. Hindi pa nakita ang dalawa. Pero feeling ko this episode, pag nakapasok na yung mga kalaban, mga mini-ave sa mundo ng mga tao, sakto magkita sila doon habang ano, nakikipaglaban. Ay, ang ganda ng reunion. Ay, hindi pala reunion yun. Hindi pa nga sila nagkita. Ah, reunion. Sa fact na nakita naman sila noon pero hindi sila magkakilala.
May maganda, magaling kaya yung mga writer. 'Di ba? Yung mga writer. Kasi kaya nga tumakbo si Terra kasi may dahilan naman. May mga dahilan lahat. <laughs> Joke lang yun kanina. Ano lang, as a basher. <laughs> Hindi, magaling. Magaling yung Encantadia Sang'gre. Iba hindi makaantay. Ska. Nyo? Ang pinagsasabi nila noon, bakit ganito nangyari ganyan? Huwag wait lang kayo kasi pabalik pa sila. <laughs> Pabalik pa sila sa timeline. Masyado kayong excited eh. Pero okay lang yun. Tama namang ano yun, pagko-question. Oo, ng matalinong viewer. Oo. Pero kung mas matalino kang viewer, alam mong may papupuntahan yung istorya. Alam mong may plano yung writers. Paano nila ipapackage yung makabagong pagkukwento ng lore ng Encantadia. Di ba? Ang daming nabuksan na lore, no? Mag-i-expand sila sa Devas, may Mini Ave, di ba? Yung Etheria, nasaan ba yung Etheria? Ba't wala pang Etheria, Etheria, Etheria? Di ba noon, after nung Encantadia Book 1, merong Book 2, Etheria. Wala pa ba Etheria? After 2016, nag 2025 na. Sang'gre naman. Okay naman. Okay na. At least nandun pa rin yung 2016 na ano. Hindi ko na napanood yung Etheria eh. Hindi ba yun sequel ng Encantadia? Napipindot-pindot ko. Sobra naman po. Sobra ka na. Yon. Okay naman.